Natagpuang patay ang apat na taong natrap sa isang sewer system sa Moscow, Russia matapos ang isang guided tour dito noong linggo, August twenty. Tinawag ni Moscow Mayor Sergei Sobyanin na isa itong terrible tragedy, subalit hindi pa inilalabas ang eksaktong bilang kung ilan ang nabiktima ng trahedyang ito. Patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa mga nawawalang tao at inaalam na ng mga investigador ang detalye ng mga nangyari. Bumuhos ang malakas na ulan sa syudad kaya naman mabilis na tumaas ang water level sa sewage system. Dahil dito, hindi agad nakalabas ang mga nasa tour sa surface ayon sa mga rescue worker. Maraming nag-aalok ng guided tour sa vast sewage system ng Moscow mula pa noong nineteenth century.